Grabe naman ang tindi ng nakawan dyan sa D P W H. Hindi ko nga alam si Bonoan kung papaano niya pa rin nak-, ah, nasisikmura na nakakapit sa pwesto sa kabila ng malawakang korupsyon, pagnanakaw na ginawa ng departamentong hinahawakan niya. Ito naman si Ngagva na ine-exempt niya ang sarili niya. Exempted daw siya sa nakawan. Galit daw siya, hindi daw siya disappointed. Eh, jutang Gina, three years ka nang mahigit, tsaka ka lang kumilos. So ano yung mga sinasabi mo? Na merong flood control project, ha? Nabangga lang ng barko. Inulit mo pa, merong flood control project na overwhelm lang. So saan galing yung sinabi mong yan? Kung ang katotohanan pala, eh magmula pa nung umupo ka hanggang ngayong kasalukuyan, eh puro ghost project, palpak, korupsyon, nakawan lang ang ginawa dyan sa D P W H. Tas ngayon naarte ka, nagalit ka. Hindi ka lang disappointed, galit ka. Dahil sa mga kapalpakan, korupsyon, malawakang korupsyon sa, dyan sa D P W H. Ngayon ka lang pumiyok kasi hindi mo na kasi kayang lusutan. Hindi na kaya. So kailangan mo na lang magmaang-maangan, maggalit-galitan para gawing exempted ang sarili mo sa korupsyong ginawa dyan sa D P W H. Ano, after three years, ngayon ka lang nagsalita? After three years, ngayon ka lang nag-imbestiga? Di ba? Lelong mong panot. Feeling mo naman maniniwala ang mga tao sa'yo? Ako kasi hindi ako naniniwala. Ano, marami ka namang naipon for three years. Kumota ka na ba? Kaya ngayon, mag-iimbestiga na. Charot mo. Bangag.